Dead on arrival sa Bolinao Community Hospital ang twenty-five anyos na construction workers na kinilalang si Mark Hill Carino, residente ng Barangay Cabuyao, Bolinao, matapos makuryente ito sa construction site na kanyang pinagtatrabahuhan. Batay sa investigasyon ng mga tauhan ni Chief of Police Lieutenant Colonel Radino Bili, nagtatrabaho si Carino ng aksidente na nahawakan itong scaffolding na nasabit sa nabalatang live wire. Naitakbo pa sa paggamutan subalit hindi na ito umabot ng buhay. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isinailalim sa state of calamity ang bayan ng La Castellana, Negros Occidental at lungsod ng Canlaon, Negros Oriental dahil sa pagputok ng Bulkan Kanlaon. Ayon kay Mayor Myla Nicor Manggilimutan ng bayan ng La Castellana, Uh, matapos na nag-convene kasama ang Sangguniang Bayan at iba pang ahensya, nagpapalabas ito ng resolution uh, hinggil sa executive order ng L G U na isailalim sa state of calamity ang nasabing bayan. Dagdag pa ni Manggilimutan, kahit wala namang movement ang nasabing bulkan uh, sa ngayon, partikular ng pagbuga ng bato at asopre. Habang uh, gayon o uh, hanggang ngayon uh, din ang lungsod uh, ng uh, Canlaon, Negros Oriental ang isinailalim na rin sa state of calamity ang nasabing lungsod. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Dumating na ang apatnapu't siyam na pulis kapalit ng sinibak na dalawang opisyal at apatnapu't pitong mga pulis ng Bambang Police Station. Ito'y upang bigyang daan ang gumugulong na investigasyon kung may naging kapabayaan ang mga ito sa kabila ng mahabang panahon na katabi lamang mismo ang operasyon ng naturang POGO. Inilipat muna ang mga sinibak sa pwestong pulis sa Regional Personnel Holding Admin Unit at sasailalim sila sa Focus Reformation at Reorientation ng uh, bilang police officer. Ang mga pulis na ipinalit ay galing sa Regional Force Mobile Battalion ng Pro three, habang ang mga pulis na mag-iimbestiga ay galing naman sa Karatig Police Station ng Tarlac. Kahapon, nananatiling tahimik at business as usual ang munisipyo at wala isa mang mga taga-suporta ng alkalde ang nagsagawa ng kilos protesta. Samantala, nanawagan naman ang D I L G sa mga mamamayan ng Bamban na maging mahinahon at sundin ang batas sakaling magsagawa ng barikada sa harap ng munisipyo at sakaling tutulan nga ang pagsuspindi kay Mayor Guo. Kahapon, pumasok na si Vice Mayor Leandro Anunciacion at ngayon ay uh, acting mayor ng Bambang. Pinulong nito ang mga department head bagamat kapansin-pansin ang pagiging matipid at tumanggi muna ito sa panayam ng media. Para sa M B C T V Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita sa Cordillera. Iniulat ng Police Regional Office Cordillera na higit sa limampu't limang uh, milyong piso ang halaga ng ilegal na droga ang nasamsam at dalawampu't walong drug personalities naman ang natimbog sa pitumpu't tatlong anti-illegal drug operations nitong buwan ng Mayo. Sa record ng Regional Operations Division, dalawampu't walong individual ang naaresto kasama ang labimpitong natukoy na high-value individuals at labing isang iba pa ang nakalistang street-level individuals. Kabuuang isang daan limampu't tatlong libo, tatlong daan at walumpung piraso ng fully grown marijuana plants, dalawang libo pitong daang marijuana seedlings, isang daan at tatlong libo, walong daan at labing apat na gramo ng tuyong dahon na marijuana, isang daan siyam na siyam na punto pitungput pitong mililitro na marijuana oil at walumpu't lima punto pitungput apat na gramo ng shabu na may Dangerous Drugs Board value na fifty-five million five hundred seventy-five thousand one hundred seventy-seven pesos ang nakumpiska. Hinikayat naman ng pamunuan ng Cordillera P N P ang komunidad, lalo ang mga kabataan na patuloy na suportahan ang kampanya laban sa ilegal na droga para makamit ang drug-free sa bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang miyembro ng New People's Army sa Samar ang uh, nagbalik loob sa pamahalaan. Ayon sa report ng P N P, ito ay nagbalik loob sa himpilan ng eight oh fifth Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion sa Barangay Tinabanan, Marabut sa Samar. Ayon kay Police Captain Aseo, ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na negosasyon ng mga tauhan ng eight oh fifth Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion kasama dito ang Area Police Command Visayas at Provincial Intelligence Team Samar. Samantala ay isinuko rin ng uh, nasabing New People's Army ang isang homemade shotgun ng caliber thirty-eight revolver na walang marka at walang serial number. Agad naman na nakatanggap ng tulong ang nasabing N P A na financial assistance at uh, food packs mula sa mga pulis. Ang uh, nasabing surrender ay nasa kustodiya ngayon ng kapulisan at inihahanda na ang tulong na matatanggap mula sa gobyerno. Patuloy naman ang panawagan ng uh, kapulisan dito sa Samar sa mga natitira pang kasapi at uh, sumusuporta sa C P P, N P A, N D F na magbalik loob na sa pamahalaan at makiisa sa isang layunin na labanan ng insurgency at uh, terorismo para sa bagong Pilipinas. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.